Si Vice President Sara Duterte na raw ang bagong mukha ng oposisyon ngayon nagbitiw na siya mula sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Ayon naman sa ilang eksperto, parte ito ng plano ng mga Duterte para sa mga susunod na eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Bagong oposisyon, ganyan inilarawan ni dating presidential spokesperson Harry Roque si Vice President Sara Duterte matapos siyang magbitiw sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Roque, pruweba ito na wala na talagang uniteam.
Nandyan yung katotohanan na sira na po yung relasyon sa panig ni V P Sara at ng pamilya ng presidente.
Nauna nang sinabi ni V P Sara na personal niyang kinausap si Pangulong Marcos para sa kanyang resignation, bagay na tinanggap ng Pangulo. Hindi binanggit ng Vice Presidente ang dahilan ng kanyang resignation.
Ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino.
Pero ayon kay Roque, matagal nang may lamat ang uniteam.
Alam naman natin kung gaano ka-impluwensya yung pinsan na um, Speaker of the House. At alam natin na siya'y namuno para sa pagtanggal ng kanyang budget. Simula po yan doon pa sa pagtanggal ng budget niya.
Na dapat banatan yan.
Para naman sa dating presidential spokesperson na si Attorney Salvador Panelo, sumama ang loob ng bise hindi lang dahil hindi siya dinipensa ni P B B M sa isyu ng confidential funds, kundi pati na sa pag-atake ng ilang kongresista, kabilang na si House Speaker Martin Romualdez.
Yung isang senador dyan na the resignation of V P Inday Sara is or means this is a new political ballgame. At marami ang matutuwa sa ginawa niya. Kahit sinong nasa posisyon at ikaw ang vice presidente, cabinet secretary ka, eh siyempre naghahanap ka rin ng kalinga ng iyong uh, principal.
Hindi naman ikinagulat ng liderato ng Senado ang resignation ni V P Sara. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, hindi na maiiwasan ang pagre-resign ng bise simula nang atakihin ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos at ang First Family. Ayon naman sa isa sa mga malalapit sa pamilya Duterte na si Senator Bato de la Rosa, naniniwala siyang pinag-isipang mabuti ni V P Sara ang kanyang desisyon. Kung ano man daw ang sunod na plano ng bise, susuportahan daw siya ni Senator Bato. Nagpahayag din ng suporta kay V P Sara ang kapatid ni P B B M na si Senator Imee Marcos. Kasama raw siya ng bise sa bawat laban para sa matagumpay na Pilipinas. Wala pang pahayag ang ama ni V P Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero para sa ilang eksperto sa politika, pinapakita lamang ng pagbibitiw ni V P Sara ang plano ng mga Duterte sa susunod na eleksyon.
Clearly, this is based on political calculation. Clearly, this is based on, uh, consolidating what remains of the Duterte opposition going into the midterms and even beyond for twenty twenty-eight. So the campaign for the presidential election in twenty twenty-eight Uh, nagsimula ngayong araw na ito.
Ayon naman sa isa pang eksperto, patunay lang ito na estratehiya lamang talaga ang unity team noong nakaraang eleksyon.
Yung unity team na binuo nila, from the very start, I knew that it was just a strategic move, a transactional political move. Mm-hmm. It's basically just for election purposes.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.